Ayun, oh. Ubos. Kalabit, kalabitin mo na ako, Chog. Mama Dog, ay Papa Dog. Kalabitin mo na ako, Papa Dog. Kalabit. Tayo natin si Nanay Papa Dog, ha? Kalabitin mo ako, Papa Dog. Nangangalabit to, eh. Papa Dog. Bait din siya, oh. Kalabitin mo na ako, Papa Dog. Kalabitin mo na ako. Nagluluha ka, Papa Dog. Luluha. Naupo siya, oh. Inaantay niya si nanay. Umiilang si nanay. Kaya nato, ingat. Isa sa mga pinapakain ni nanay, ito. Yung may-ari ng tindahan, umiilang. Papa Dog. Umiiyak ka, Papa Dog. Umiiyak siya, eh. Ah, umiiyak. Ay, naantay ka ng alaga mo.
Yan na, pinakain mo na yata.
Oo, yung tira niya.
Kumain ka na. Kumain ka na?
Hmm.
Ha?
Si nanay.
Kumain ka na. Naghihintay ka pa rin? Masyado ka.
Nag-aantay ng ano. Nag-aantay ng pagkain pa. Ay, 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 ay.
Oh. Kumain ka na, di ba?
<laughs>
Ano pa hinihingi mo? Ha?
Kulang pa daw eh.
Kulang pa? Hindi kaya yata umiyak ngayon ah. Umiyak ka pa rin?
Umiiyak pa rin.
Ha?
Natuloy yung mga luha niya eh.
Kalabitin mo muna ako.
Ano?
Kalabitin mo muna ako. Ano?
Kalabitin mo na si nanay, bilis!
Ano? Naanto ka na?
Ayun, yan, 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 yan. <laughs>
Hinihingi ka.
Nangangalabit na siya, nangangalabit na na. <laughs> Ang galing.
Ano yun? Ah.
Pagkain daw.
Oh, ano yun? Ah.
Kakapakain lang, oh.
Hihingi ka?
Kulang pa.
O ano? Oh. Kalabitin mo muna ako.
<laughs> Nangangalabit. <laughs> Ayun, oh. Ah, bait ng aso na yan, ah.
<laughs> Ayun, ang daming pagkain. Ang dami nung kinain niya, kinain niya lahat na eh. Kinain niya lahat. Ano? Sarap-sarap sa niyan. Ano? Papadog, papadog, papadog. Ah. Sarap ulam ni Papadog. Atay ng manok.